Bakit ganyan itsura ng mukha mo? Kung mabuti ang iyong ginagawa, hindi ba dapat masaya ka? Hi sa inyo. Fay Daddy Vaspod, kumusta kayo? Genesis 4 verses 6 and 7. Kaya't sinabi ni Yahweh, "Anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. Nais nitong pagharian ka, kaya't kailangang mapaglabanan mo ito." Saan nagsimula ang ganoong pagmumukha? Una sa inggit, sa selos, sa inis. Dahil hindi niya nilabanan ang mga iyon. Nilamon siya ng galit. Mga kapatid, hindi bagay sa Kristiyano ang ganiyang itsura. Ang ating buhay, pag-uugali, oras at lakas ay dapat maluluwalhati ang Diyos. Kadalasan mas napapahalagahan natin ang material na bagay. Naisasantabi na ang relasyon sa kapwa at pagkilala sa Diyos. Nadumihan o kaya nasira ang gamit, nasira na din ang respeto at testimony ng Kristiyano. Ang buhay, pagkatao at pag-uugali ang pinakapahahalagahan natin. Yun ang katanggap-tanggap na handog sa Diyos. Siguradong iibigin at pagpapalain ng Diyos ang namumuhay ayon sa kanyang kalooban. Mapalad ang tawag sa kanya. Laging sariwa at masaya ang mukha niya.